Yun, ano yung ating gagawin ngayong araw nito. Okay, nabili natin uh, isang kilong karning baka. Ayan, yan ang ating gagawin ng masarap na luto ngayong araw nito. Kaya ako inasamahan muli mga ka-extra hanggang sa dulo. Tara na!
Uh, bumili ako kanina ng isang kilong karning baka. Ito yung ating gagawin ngayong araw na ito. Ito nga pala ay ating pinakuluan na para lumambot. Hindi ko na lang pinakita sa inyo yung ating pakuluan mga ka-extra. Kaya ayan ang ating gagawin ngayong araw na ito. Ayan. At maghihiwa tayo ng ating mga ingredients. Ayan yung ating lara o yung ating bell pepper. Ayan. At yung ating uh, uh, sibuyas na puti. Ayan. Nahiwa ko na rin. Ayan. At siyempre lalagyan natin ng isa lang. Tama na yung isang pirasong uh, sibuyas na pula. Ayan. At saka siyempre bawang. At ito yung ating toyo na ating gagamitin. At saka siyempre yung ating oyster sauce. Ayan. At yung ating Knorr chicken cube. At siyempre ito yung ating mahiwagang paminta na hindi mawawala. Ayan. Uh, habang tayo naghihiwa, mamaya-maya natin. Ayan. Ayan, sige. Yun. Okay. Yan na yung ating hiniwa na ano, sibuyas na pula. Ipod nga natin ng konti yung ating lutuan. Ayan. Pitpitin natin yung ating bawang para mas maganda at mabilis na uh, matanggal ang kanyang balat at saka ano, nandun yung kanyang uh, ano, yung katas para pagka niluto natin ay ano, o ginisa ay talab na talab agad yung kanyang katas o lalabas agad yung kanyang aroma mga ka-extra.
Bawang. Sabi ko yung electric fan.
Yan.
Ay na.
Okay na. Medyo liit-liitan natin ng konti yung ating ano, yung ating karne kasi para masyadong malapad. Ay. Mahiwagang kalan. Tapos natin. Yan, ilagay na natin ang ating mahiwagang.
Yan, mainit na yung ating kawali. Maglagay na natin yung ating mantika at na makapagsimula na tayong maggisa ng ating uh, lulutuin ngayong araw nito. Yung ating uh, panibagong beefsteak. Uh, simpleng beefsteak lang yung ating uh, gagawin ngayong araw nito, pero swabe ang sarap niyan. Yan, ginisa ko na rin yung ating uh, bawang. Yan ang ating unang nilagay. Yan, at pagka medyo uh, sumingaw na o umamoy na yung aroma niya, ay pwede na nating isunod yung ating uh, sibuyas. Yan. Uh-huh. Yan, halo-haloin natin ng konti para hindi siya uh, masunog. At pag medyo pumula na rin yung ating kaunting sibuyas, ay pwede na nating ilagay yung ating uh, nilagyan ko ng kaunting bell pepper muna at mamaya natin dahil ilalagay yung mga natitira pa. Ayan. At isunod naman natin yung ating mahiwagang karne. Ayan. Yun nga pala inano ko na, pinalambot ko na ng gusto para mas mabilis yung ating proseso ng pagluluto. Saglit na saglit lang yung ating pagluluto niyan kasi talagang napakalambot na ng ating yan. Inano natin yan, nilabon muna natin yan bago natin i-gisa para swabing-swabe ang luto niyan mamaya-maya mga ka-extra. Siyempre mga ka-extra, habang tayo uh, nagluluto ay siyempre huwag niyo kalimutan na na subs yung ating channel, share at siyempre magkomento na rin kayo mga ka-extra para alaman natin kung mga taga-taga saan kayo ng aking mga kaibigan. Yan. Kaya kaunting oras lang mga ka-extra, kayo magsipaghanda ng inyong mga plato, pinggan, at may lagyan nyo ng kanin at magsikuha na kayo rin mamaya-maya. At nilagyan ko na, in-applyan ko na rin ang ating uh, toyo para magkalasa yan. Pero may lasa na rin yung ating karne yan kasi sa paghahalbos natin kanina ay tinimplahan ko na rin yan.
Hmm, hindi ko na lang uh, pinakita sa inyo kanina at masyadong hahaba yung ating uh, video mga ka-extra. Ayan. Yan na yung ating mahiwagang paminta. Nilagyan na rin natin ng karingot. Ayan. At medyo halo-haloin. Ayan. Nilagyan na rin yung ating bell pepper mga ka-extra. At ito na nga pala yung ating sabaw. Yan yung ating pinaghalbusan kanina. Yan ang ating uh, ilalagay para lalong mas malasang malasa yung ating pagluto ng ating masarap na beef steak. Yan mga ka-extra ko. Pag nakita nyo yan ay pwedeng-pwede nyo yung gawin pang negosyo. Simple-simple yung pagkakaluto natin at ingredients yan, mangilan-ngilan lang para uh, siguradong pagka ginawa ng negosyo yan ay nako, siguradong kikita kayo ng mas maganda. Ayan, nilagay ko na rin na ating uh, cubes, beef cube yung ating ginamit yan. At syempre yung ating uh, oyster sauce na hindi natin pwedeng mawala yan. At yan ang pinakang sekreto ng ating bagong beef steak ngayong araw na ito mga ka-extra. Ayan. At antayin natin saglit.
Ha?
Pakukuluin natin yan mamaya-maya. Pagka na halo-halo natin kaunting yan, tatakloban natin para mas mabilis yung pagkulo ng ating uh, um, pagluluto. Ayan. Antayin natin mga dalawa o hanggang limang minuto para mas magandang mas maganda.
Ayan, tingnan natin. Ayan.
Ayan, tignan na natin. Palipas ng limang minuto.
Amoy na amoy, ang bango-bango ng ating uh, beef stick.
Ayan na, kulong-kulo na yung ating masarap na beef steak. Ayan. Ayan, konting-konti na lang sabaw.
Haluin natin ng kaunti.
Medyo paiga-igahin pa natin ng kaunti yan para mas magandang mas maganda.
Tikman na natin.
At uh, dikit na dikit sa kanyang mga laman yung ating mga ingredients. Ayan, tikman natin kung okay na ang ating beef steak.
Oh, ayos.
Kung tamang-tama na ang ating timpla.
Tikman na natin yung karne.
Ayan. Sarap na sarap na. Okay na okay na.
Para tayo medyo mainit.
Wala nang, walang labis, walang kulang yung ating timplada mga ka-extra. Yung ating, tikman naman natin yung ating karne.
Mm.
Ayan.
Okay na.
Okay na mga ka-extra.
Okay.
Talagang manakam-nakam na kayo. Ayan, i-apply na natin yung ating bell pepper na natira kanina sa ating gawing toppings. Ayan.
Ay. Yan, ilagay na rin natin yung ating sibuyas na puti.
At ilagay na rin natin yung ating sibuyas na puti. Ayan, yan yung ating pinakatang toppings dyan sa ating beef steak.
Yan, okay na yan mga ka-extra.
Kaya yon, maraming maraming salamat muli sa inyong walang sawang pagsubaybay dito sa aking mamunting channel, mga ka-extra.
Luto na yung ating masarap na beef steak. Kaya maraming maraming salamat muli sa inyong walang sawang pagsubaybay.
At huwag natin kalimutan muli na subscribe, share yung ating mamumunting channel.
Mga ka-extra. Yan yung ating masarap.
Ayan na, magsikuha na kayo mga ka-extra ng inyong mga pang-ulam.
Okay na. Maraming salamat muli sa inyong lahat.
Ayan, at yan ay open sa inyong lahat. Maraming maraming salamat muli sa inyo.